Yan mga kabuting-ting, oh. Lakas ng tulo. So ayusin natin yan mga kabuting-ting. So ito yung gamitin natin mga kabuting-ting. Ayan. Dito natin bubuksan siya. Pihitin nyo lang. Pakaliwa. Ito mga kabuting-ting, share ko lang sa inyo, no. Pag bumili kayo ng gripo, gripo sa inyong mga lababo, huwag kayo bumili ng ganito yung kanyang lock sa ilalim. Ayan, malutong. Ayan, puro crack. Ayan, nagka-crack-crack na siya mga kabuting-ting. Ang piliin nyo ganito. Ayan, luma na to ha. So kukunin ko na lang itong dito niya para ilipat ko dito. Ayan, diba? So mahalaga talaga na alam mo yung isang bagay. Kasi meron talagang mga ganun. Hindi siya tumatagal pag plastic. Malutong. Pero pag tanso, yan, tanso ito mga kabuting-ting. So ang gawin natin ay kunin natin yung part dito, ilagay na lang natin dito. Dito mga kabuting-ting, i-repair natin ito, no. Ayan. So ang problema talaga niya yung ganito, yung ceramic niya. Ceramic lock ang tawag dito. Ewan ko anong tawag sa iba dito. Basta inaayos ko lang tong gripo. Ganyan lang gagawin ko dyan. Pina, kung mayroon ako nabibili sa online ng ganito, pinapalitan ko to. Kung wala, ginagawa ko ng paraan. Ayan, ito yung pinaka-gasket niya. Maglagay lang ako ng pang-ipit para kumapal siya at mapipress niya ng husto. Walang singaw. So ito, nilinis ko lang. Tapos yung sa ilalim, naglagay ako ng, hindi maklaro no, gasket. Katulad nito. Nilagyan ko lang. Ito pinaka-cartridge niya. Nilinis ko lang. Tapos pwede kayo maglagay ng gasket dito sa ilalim or dito sa ilalim niya. Testing natin kung umokay. So sa pagkakabit mga kabutingting, kailangan sigurado nyo kung saan yung patay. Kaliwa ba o kanan. Kaya kailangan malaman nyo. Yan. Close na natin. Testing natin kung tumutulo siya. Ang problema nitong gripo na to, tumutulo. Mga patak. Patak ng patak, kaya hindi siya pwede. Gastos sa ano yan.
So check natin kung saan yung patay. Ayan. Tama siya. Nakagano'n, nakatayo. Dito yung buhay. Tapos dito yung patay. Okay, testing natin kung okay na. Bago natin ito i-fix mga kabuting-ting, kailangan i-testing muna natin. Dito tayo sa ilalim mag-testing. Ayan. Ito yung flexible hose niya. Ikabit lang natin dito. So, testing pa naman to. Ayan. Tapos tingnan natin kung may tumutulo. Tingnan natin kung may tumutulo ha. Buksan ko yung valve. Ayan. Nakabukas na yung mga kabuting-ting. Oh. So walang tumutulo. So ibig sabihin, good ang ating ginawa. Patayin natin. Yan, patayin ko yung mga buting-ting ha. Tingnan mo, may tubig itong nilalabas, pero pinatay ko na. Hmm. Mm-hmm. Yan, meron. So good ang ating ginawa mga buting-ting. Kailangan natin itong i-fix lahat. So itapon natin tubig. Tapos yung ginawa ko dito sa lock na to, kumuha lang ako ng lumang gripo. So mahalaga ito mga buting-ting na maganda yung dito niya oh. Yan, tanso po yan. Kaya hindi basta magka-crack yan. Pag plastic, hindi yan tumatagal. So buuin natin yung kanyang parts mga kabuting-ting. Ayan. Higpitan natin mga kabuting-ting, higpitan ng husto. Ayan. Ito pala yung pin. Kabit dito sa ilalim. Mahalaga yung mga kabuting-ting ha, kaya kailangan huwag yung kalimutan. Kaya makakabit na. Sunod ito. Ayan. Sumunod ito. Hmm. Maliit lang naman yung lock niya sa ilalim. Yan. Yan, mga kabuting-ting, oh. Tamang higpit lang. Sumunod, kabit natin dito. Ang gawin, yung kanyang original.
Ito, kinakalawang na mga buting-ting yung kanyang gasket. Yun, nalinis na natin. Lagay natin dito. Tapos, dito. Ang itsura niya mga buting-ting pag ganito. Yan, pag ganyan. Para pagbukas, pag ganito. Yan. Tapos, ang gawin natin, ito ang ating kukunin. Yan. Ngayon, kagandahan ng mga buting-ting pag mayroon ka mga stock. Yan. Tanso yan mga buting-ting. Kabitin natin sa ilalim. Yan, kinakabit natin yung ilalim mga kabuting-ting. Yan. Yan, matigas na mga buting-ting. Pero kailangan pa rin higpitan yan. Pagkatapos, ito na. Ito mga kabuting-ting. Diyan nyo lang. Mm. Yan na. Tapos, yung lock niya. Ito. Ito yung lock ng gripo niya. Diyan sa likuran. Ayun mga kabuting-ting. So, nasiswing naman to. Yan. So, kailangan higpitan yung ilalim. Yun mga kabuting-ting, tapos na tayo, no? Nagkabit. Ikabit na natin yung ayan, lahat nakakompleto na. So, testingan natin. Patay. Ayan, mga kabuting-ting. Walang tumutulo. Hmm. So, yun lang mga buting-ting. Ganun lang kadali at kasimple ang pag-ayos ng itong gripo mga buting-ting. So, malaking bagay, nakatipid ka na rin. So, ito lang. Basket. O kaya, bumili kayo sa mga online. Marami yan. Yun lang mga buting-ting. Maraming salamat.